Magandang hapon mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias Attorney at Law. Ang buong akala nga ni Lady Justice o ni Attorney Simmons ay makakasama nila si Lynette sa kanilang trabaho o sa kanilang office. Ngunit dahil nga sa pagkukwento ni Lorena De Leon ng tungkol sa kanilang nakaraan ay uh, naging ito na nga ang dahilan kung bakit magiging hindi maganda ang pagtingin ni Lilet dito kay Lady Justice, lalo pat sinabi ni Kalorena na masamang tao daw si Lady Justice o si Attorney Simon. Sa pag-uusap naman ng mag-asawang De Leon, tinanong ni Constantino kung bakit gustong-gusto niyang maging makasama si Lynette sa kanilang trabaho at sinabi nga ni Kalorena na dahil napakatalino daw ito at siguradong malayo ang kanyang mararating. Ngunit sinabi naman ng kanyang asawa na alam nito na mayroon siyang binabalak. At syempre, para na rin siguro sa paghihiganti niya dito kay Mary, Marylet Simon dahil nga hindi pa nawawala ang galit nito sa kanya. Samantala, <clears throat> dito na nga po magkakaroon ng unang ahente si Lilet o unang kaso na kanyang aasikasuhin at ang custody nga dito ay magkalaban ang umampon at ang biological mother ng isang bata. Sinabi nga ni Lilet na kailangan niyang pag-aralan ito at gusto niyang maipanalo ang kaso. Kinausap nga ni Lilet ang tao o ang babae na kung saan ito ang magsasampa ng kaso at nang makita nga niya si Lilet na bigla ito at sinabi nga niya na baka hindi niya kayang makipagsabayan dahil magagaling ang kanilang kalaban. Ngunit sinabi naman ni Lilet na gagawin niya ang lahat para sa ganon ay maipanalo nga ang kaso. At abangan po natin kung maipanalo nga kaya ni Lilet ang, Lilet ang kaso mga kapuso. At dito na nga makikita kung gaano talaga kagaling na abogada itong si Lilet. At sigurado kapag maipanalo na ang kaso, lalong magkakainteres si Attorney Simon sa kanya at lalo naman magiging proud si Kalorena sa kanyang sarili dahil nga nakuha na niya ang loob ni Lilet.
At sinabi nga niya dito na hindi na niya kailangan pang pansinin ang ibang tao, lalong-lalo na dito kay Attorney Simmons. At tuluyan na nga kayang nalason ni Ka Lorena ang isipan ni Lilet, mga kapuso. Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. God bless. Bye-bye.